Mga kalikasan. Ako si Jarom at welcome sa aking vlog. Ngayon, pag-usapan natin ang isang super importanteng topic. Paano natin alagaan ang kalikasan? Ba kung bakit kailangan nating alagaan ang ating earth? Kasi dito tayo nakatira. Dito galing ang pagkain natin, ang malinis na hangin na
Nilala.
nilalanghap natin, at ang tubig na ininom natin. Parang bahay natin to na kailangan nating panatilihin malinis at safe. Tip, mag tanim ng puno o halaman. Ang mga halaman at puno ang nagbibigay sa atin ng sariwang hangin. Sila rin ang bahay ng mga maraming hayop. Kung may garden kayo, tanim kayo ng gulay. Kung wala, pwede kayong itanim sa
Paso.
paso. Kahit isang maliit na halaman, malaking
Tulong.
Tulong na. Pangalawang tip, mag-segregate ng basura. Ibig sabihin, paghiwalayin natin ang nabulok at hindi nabubulok.
Halimbawa.
Halimbawa,
Balat.
Balat.
Oh, show yung balat. Balat ng prutas.
Ng prutas.
Okay. Sige, read it.
Pwede yang gawing pantaba sa lupa. Mga plastic, papel at bote pwede pang i-recycle. Kapag tama ang pagtapon na natin ng basura, hindi yan mapupunta sa karagatan o kalsada. Ligtas ang ating kalikasan. Pangatlong tip, magtipid sa tubig at kuryente. Simple lang to. Kapag nagsisipilyo, patayin ang gripo. Kapag tapos na maligo, isara ng maayos ang shower dahil limitado lang ang malinis na tubig na sa mundo. At kapag Lalabas ng kwarto, patayin ang ilaw kapag hindi ginagamit ang TV o computer. Tanggalin sa saksakan para hindi masayang ang kuryente at para na rin makatulong sa pagbawas ng pollution. Pang-apat tip, alalahanin ang 3 R's. Ito ay ang reduce, reuse, recycle. Reduce, bawasan ang paggamit ng mga bagay <clears throat> na mabilis itapon tulad ng plastic straws o plastic bags. Gumamit ng reusable bags. Reuse. Gamitin muli ang mga bagay bago itapon. Halimbawa, ang lumang bote pwede gawing lalagyan ng lapis. Ang lumang damit pwede gawing basahan. Recycle ay process ang mga bagay para maging bagong produkto. Ito yung pinaghihiwalay natin ang mga kanina Kita ang mga kalikasan. Napakadali lang alagaan ang ating earth. Simulan natin sa maliit na bagay sa bahay at sa eskwelahan. Tayo ang future ng ating kalikasan. Sana marami kayong natutunan <clears throat> ngayong araw. Kung nagustuhan niyo ang vlog na to, huwag
kalimutan
kalimutan
mag-subscribe,
ay like, I share at I subscribe sa channel ko para sa mas marami pag-adventures. Ingat
Ingat. Ingat kayo.
Ingat kayo at keep our earth green.